2, 3, go! Go!
Let's eat!
Oh, ito ng ating inangit. Inangit na antipasing po.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, what's up, what's up? Ayan, nandito ulit tayo guys sa ano, sa kubo. Dahil ano, pauwi na rin si Kuya bukas. So pagluluto natin siya ng adobong pabo. Adobo sa gata. Pwede rin naman yun. Pero, <laughs> nagreklamo si Tita Paseng, wala daw.
Pabili tayo kay Papa.
Wala kami mabili nyo guys. Ba't kaya?
Wala sa Monte Claro.
Diyan sa Batasan siguro baka meron. So ayan guys, magluluto rin tayo ng inangit dahil napapatikim daw si Kuya ng kakanin. Ayan, pagluluto natin siya mamaya ng inangit. So ayan guys, ano, so yung aming big brother ay napasyal dito sa aming kwan, sa aming kubo. Dahil nainggit siya, charot. <laughs> Dahil gusto niya rin ng kwan, kambing, charot. Hindi, pero hindi siya kumakain kasi ng kambing. Kaya pabo na lang daw. Oh, di ba?
Ayun o.
Masosyal.
Ayun ay pala yung pabo oh. Ano yun Kuya Efren, lalaki? Baka makulbot na yan.
Ito nga parampok eh.
Sarap yan.
Di ba kayo nagsama nung kwan? Wala ka ng karne.
Di ba yan yung hinahanda nila sa kuwan? Yung sa ibang bansa? Yung Thanksgiving? Ayun ba yun?
Oo.
Thanksgiving Day nila.
Ito ano dito ah? Ha?
Yung apo ng Tilgayo oh. Seryoso. Ayan, kasama rin na si Yang Kulit. Ayan, ang sarap ng ating ano guys, oh, bulaklak ng kalabasa.
Kalabasa.
Maliliit na.
Buko daw. So ito ang ating pananghalian. Sarap. Ito pa rin yung nakuha naming hito dito sa ano, palaisdaan. Mas gusto pa kasi ito ni Kuya yung mga ganito kaysa yung mga karne. Mas gusto niya yung ganito. Nay, nagadote gulay tayo guys. Buridibod. Magburidibod tayo. Na may inihaw na paltat or hito.
Nag-overflow na yung aming tangke. Sinasamantala naman ni Tita Ligaya dahil sayang ang tubig na idilig na lang sa halaman.
Hiramin mo.
Luluto tayo guys ng ano. Meron akong bagong recipe dito sa ating pusit. Pero hindi ko alam pangalan. Charot. Hindi, parang ano siya, style kilawin. Na pusit. Gagawan ko lang siya ng sauce.
Ay, sana ganyan lang makulimlim.
Ha? Makutugtuda?
Uy, ay,
Ngayon lang at may ginagawa ako. Naantok na to eh.
Buridibod is life.
Hinog na kayong papaya na yun?
Yang, yang! Ano mo, nakahanap ng kanyang playground.
Hindi ka mag-i-sleep? Ha?
Sayang anak.
Sayang. Ay, sus, grabe naman.
Guys, ito na yung laman ng sibuyas namin, oh. See? <laughs>
Tiin nga.
Pang Mayo pa naman sana.
Nag-agbalin mo nga lasunan.
Pang Mayo pa naman sana harvest eh.
Ne? Ano tawag dyan?
Lasuna.
Laso na, labas.
Nag-spaghetti.
Yan, may spaghetti.
Tawagin mo si JD.
Gigi. Laksan mo, JD!
Ayan na, tago ka. Tago, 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 tago. Tago. Tago, yan, yan. JD, kamo.
Andun yung mga gamit niya. Oh!
Hello, Ate Anyan. Where is Mommy? Kamo.
Hinahanap niya si Mama.
Wala si mami mo.
Mami ka na naman. Kala niya si Mami sa atin sa.
Hindi nag...
JD boy.
Ah, lamig! <laughs> Lamig! Oo nga.
Touch mo, touch.
Saan tubig natin? Ayun. Bigyan na yung ice.
Ay, lamig!
Okay.
<laughs> Ayaw niya. Balatan mo ko.
Nakuha nilang nyog, dalawa lang.
Ay, lamig! <laughs> Taklo.
Taklo.
Sa akin hindi pa hinog.
Uy, uy, uy!
Yung niluto mo, Day?
Wait for the
Saan yan sa pusit? May bagong luto si Ma'am Margaret.
For today's video ay Ma'am Margaret.
For today's episode, siya daw si Ma'am Margaret, hindi Madonna.
Kasi
Dahil social daw yung luto na.
social yung aking niluto.
Saan ka nagkuha ng ganyan?
Kapag galante siya guys, Ma'am Margaret.
Talagang, ano, bulugan?
Pag kuripot, Madonna.
Linisin mo yung ice.
Hindi mo tubig to, oh, dali.
Ilagay natin dito sa loob.
Inyog. Sulan po piso na. May singit mo. Ito na ito na ang damdamahan daw.
Anong tawag dyan?
<laughs>
Kung may adobong pusit, ayan, ano ay?
Parang ano siya, parang style kilawin ba?
Sige mo yan, oh, yung sauce niya.
Ate lang kamuti tayo. Wanan.
Inuruban.
Pasus-sus ka pa ba?
Ano ba ko?
Kaya pala eh.
Ano po ha?
Ano yan?
Mabuhatin mo ate ma.
Sisig? Sisig?
Pwede rin.
Ah, sisling?
Hindi sisig yan guys.
Wow, wow.
Pakita nga, tsaka ito yung swag na ti Tita Joanne.
Parang naimas na naman yung gulay, manti ah.
Talaga ah.
Si gulay queen ah. Oh, nagbanglaw. Kaltat na naman to guys. Buridibod.
Mas masarap. Sige.
Sige, JD, kaya mo yan.
Sige. <laughs> Oh, tara daw. O, tawag ka na, tawag ka ni JD. Oh.
Hindi, huwag mo paluin yung ulo niya eh.
<laughs> Tara daw. Tara. <laughs>
May tayo ka mo.
Ginabulong ko. You want more, Yang Yang?
JD?
No, no, no. Isa lang anak.
JD?
Mama na.
Oh. Oh.
Huwag ka dyan, dito ka.
Ah! JD? JD? Wow! Sarap ng buridibod ni Auntie Pasing talaga. The best. Sandok man te, pero nga.
Ay, iba bang ka no?
Ay, pinito pa na.
Ne, Wow. Gulay is life.
Baka dating nata.
Hindi masan.
Awan asin na kami pa.
Sabong! Sabong!
Ngi.
Sabong! Sa pula, sa puti!
Oh.
Oh, sabong! <laughs> Oh, fight!
Oh, Sa pula!
<laughs> Sa pula, sa puti!
Sa puti!
Arat na!
Arat na! Ay, talo!
<laughs> Takbo!
Oh, talo, hindi pwede.
<laughs> Clap your hands.
Kailan kayo ni JD? Wala eh. Ay, na si JD. Ala, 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 yan na. Yan na. Ala, ala.
Ah, magaya din siya.
Ala, data.
<laughs> Bakit baby ka pa at nagagapang ka rin?
JD ni JD.
Gaya-gaya. Gaya, ano mo mga bing oh? Sige, daw mga bulate eh.
Ala, sige. No, sunod ko, kung sumanong tingin ni Turkey.
Oh, magsunod ka rin, Terde.
Ne, bulin mo si Turkey.
Dali. Doon kay ano, sila ate.
Nandiyan asin niyo?
Andun na.
Oo, Yang. Oh, mainggit yan.
Mag-inggit yan, okay?
Sige, okay muna.
Oh.
Laban!
1, 2, 3!
Gapang! Go! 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 Bilis! Bilis! <laughs> Bilis! JD, bilis! <laughs> Bilis! Bilis! JD, bilis!
Nag-exhibition na niya.
Yay! Clap your hands! <laughs> Ikaw nanalo, JD? At si Terde naman eh.
Ulit!
Oh, again, again. Oh, ulit.
Qualify!
Ulit, ulit, ulit.
Oh, ulit, ulit, dali.
Oh, tunay na, tunay!
Dali na, dali na. Ikaw.
Ne?
<laughs> Palastog na.
Galing, gapayabang yung isa. Galingan mo, ha?
Oh, yan, dito. Maya, madaya ka eh.
Dito ka lang.
Abot mo karta shirt mo.
Dali na!
Okay.
Okay. Oh, unahan.
Oh, dali na!
Oh, unahan. Five, go! Go! 30, go! Go! Bilis! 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 Atras kayo!
Yay!
Tuwang-tuwa si JD ah.
Tuwa-tuwa si Sabi no! Yay!
Ay, yay! Ayun na!
Yay!
Tayo lang, tayo lang.
Oh, may pataas pa pa.
Okay, ulit, ulit.
Puro yabang man. Oh, again.
Nagkakarerahan sila. Oh?
Li! <laughs>
Pale.
Oh, ulit, ulit, isa pa.
Kay dalawa yan.
Okay na lang.
Yan kay dalawa.
Sibuyas?
Okay.
Ayun ay.
1,
Ayun ang malalaki yun, oh.
Yang, dapa! Okay.
Go!
1, 2, 3.
1, 2, 3, go!
Go! Go! Pasa! Go!
Ang daya.
<laughs> Lang, sama ka lang, dali. Tatlo kayo. Para magaya siya.
Bangon
Oh, dali. Oh, tatlo kayo, dali.
Dito, yang, dito!
Dito, yan! Dito!
Oh, doon, balik.
Oh, balik, balik.
Oh, dali.
Oh, dali na tayo, di. Dali.
Huwag ka magtayo, lang ha, hindi ka niya gayahin.
Okay. Oh, dali.
Yay!
Dali, sit down, ikaw. Sit down.
Sit down, yan, yan na.
<laughs>
Sige, ganyan. Oh, hawak ka, ha.
Sige, hawakan ko.
Nagkakarera.
Sige. 1, 2, 3, go!
2, 3, go! Ah, bilis! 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 Bilis!
Kagaling ni JD.
Panalo si Yang Yang!
Kadaya naman ni Yang Yang nakasakay sa likod. Ah, guyudan nan.
Yay!
Laka. Ha?
Buti nakikisama ngayon si Thirdy.
Kuya, please. Kamo.
Buti nakikisama ngayon si Thirdy eh.
Hala, hala, hala. Oh, doon ka rin kay Kuya Cha.
Magkapit! Malaglag! Bigla na nga umuli.
Ah, dali doon ka kay Kuya Cha. Oh, bisa mo. Dapat ka rin, kumari.
Dapat ka ta. Eh?
Walang maghawak dito.
Kaya mo magkapit siya ah.
Game.
Kapit, Jimmy!
Kapit!
1.
Ano?
Kapit!
1, 2, 3, go!
Wala pa nga to! Mamaya malaglag!
Wala pa nakakapit din isa.
Hindi yan nakakapit siya.
Si Chacha nakarating na.
Yung kamay mo ganyan ah, kay kuya.
Ay, nabanugak karog.
Takuhanin mo nga to!
Yung kaadang ni Chacha kahaba, si Balong yung
Kahit ganito lang ako.
Kuhanin mo nga to!
Hindi nga, try nga.
Ilakad mo daw. Hawakan mo, atya.
Dahan-dahan lang.
Oh, go.
Hindi mahulog yan nakakapit.
Ay, JD!
Oh, nakakapit.
Ayan, hawak!
Dampot si JD ay nung ay ginatanggalan niya ng ano.
Woo! Oo!
Pagod ka? Bakit? Ayaw mo na? Pagod ka?
Wala na ang kalabaw!
Sarap ng kamote, oh.
Alam na ni Yang Yang, hinawakan niya.
Kinalti ng Ligaya.
JD! Mainit yan, JD!
Apir!
<laughs> Takot. Nakadaming karne ng kwan, oh. Pabo. Ay, puro taba.
Ginarambol.
Sige, sige.
Sige.
Ha, awa na gito yung beng. Mapanda marami din nga, ayaw magito plato may, nay.
Mami.
Nay,
Matamis talaga eh.
Oh, matusok ang mata mo dyan yang, oh. Si JD, oh.
Kaya takpan niya na yung ulam mo. Takpan mo yung ulam mo.
Si JD, oh, tingnan mo.
Madulas yan.
Nakahanap ng tungtungan si JJ, madulas lang yan. Slide ka, guys. Split ka dyan.
Oh. No. Oh, mainit!
Ha?
<laughs>
La, akala mo ah.
Oh, kainit.
Uncle Marseng, may blood ka dyan. Bituka ng ano.
Ano yun?
Bito ka ng ano?
Manalo to eh.
Hindi ko na ay. Gulate.
Salamat Ama sa biyayang pinagkaloob mo magagawa nila sa paglilingkod sa iyo sa pangalan ng Jesus Santo Lord.
Amen.
Kain na mga ka-dragon.
Kain na po.
Ate, punasan mo nga yung sipon na yang yan.
Ay, subuan mo siya niya.
Ayun na yung dilaw.
Yay!
Ito. Yung damit niya.
Ang ulam mo ke.
Nagmula na na.
Ayaw niyo mangga?
Anong gusto mo tayong ay ko?
Lakad tawid ka dyan kayo lapasin ko ng hugasan.
Kanina nakain tayo ng huli ano, tuyo.
Tanghang ko, margarita, ay ko. Intek.
Intek.
Tanghang. Anghang pala yung sabaw niya. Matagita pagpagnamaw.
Sige, balo ka na sa buwan mo.
Mamaya na ako lagyan dyan.
Ha?
Wow, dadami.
Miss you, Mami.
Wala si Mami.
Lagyan ka?
Yes, buluan. Mami.
Tawag mo ko ita. Charles!
Ano pa sila na? Mali pa.
Thirdy oh.
Bukas na lang magkain kung walang naluto.
Bukas?
Kayo maalat.
Mamaya magkain bukas.
Thirdy, thirdy, dito lang.
Aray ko,
Thirdy! Eat!
Kaya hindi kayo nag-ulit.
Dito.
Bayan pa yun.
Dito, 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 dito. Sit down, sit down.
Yan, subo pa yan.
Bayan mo po no?
150 ang sindali yata. Kana? 150.
150 yung ganito kalilito.
Pabot niya yung pusit la.
Hello, kailan ka na?
Ito ko lang.
Ito na, thirdy oh.
Dati yung anak na. Kanina mangga na naman yung merienda.
Basta paborit. 30 no? Paborit.
Kaya!
Kaya along.
May luto na.
Bakit may malunggay dito sa gilid ng baba?
May luto na, nabigay na kanina pa.
Kaya? Kunti ka ka. Nakain na?
Saan ka? No, dito lang.
Luto mananantay.
Inangit.
Walang katapos ang luto. Mag-inangit daw sa Ante Ligaya. Tsaka adobohin natin tong ano.
Pabo. Yan, nilagyan natin ng Sprite.
Yan, ginalusot na yung daliri niya.
Ano na lang daw to guys, adobong tuyo. Kasi kapag nilagyan na siya ng gata, mabilis daw mapanis.
So, dinakma niya yan. Pag dinakma niya ang tapon.
Ano pa naman yan? Bilis pa sa 4.
Anong kanyan? Ano te?
Inangit.
Ganyan lang yan?
Oo. Bago.
Sausaw sa asukal? Inangit. Balagkit yan tsaka bigas.
Wala, malagkit lang eh.
Tingnan natin itong ating adobo. Kakain ka ng ganito, te?
Oo eh. Ngayon ko lang matikman yan, pabo.
Sarap to, parang native na manok.
Ano daw? Kaya ano?
Wow. So yummy. Inahalo pala yan. Kala ko parang sinasaing.
Hindi ah. Yung kanyan ay nilapot.
Kiwar-kiwar din pala.
Kala ko parang sinasaing lang.
Mas madaling linayin kung ikiwar mo muna.
Yung pala yung inangit, kala ko isasaing lang. Hindi na ikiwar.
Wala.
Pag ganun lang na sinaing, sa ilalim lang ang ano niya.
Gata.
Pero pag ganyan na yun, Yung ano niya,
Tagal. Inangit.
Hindi nang
Yan na yun? Luto na?
Hindi pa eh. Linay pa.
Ayo!
Tapos iluto ulit yan, antay.
Una.
Hindi pa po kayo.
Sabi niya, natumba yung saging ng Mabali mo, dapat di kita tayo.
Awa mo pagkuhan, awa mo ano yan? Awa mo alom, kas kadakwa.
Yung kamay nila.
Wow!
Ayan guys, luto ng ating inangit. Inangit na antipasing po. Nin nagi masin George. Sarap ikapito.
Walang inangit.
Sarap to oh. Tapos sausaw sa asukal.
Sana may kuan.
Oo, bigyan mo asukal.
Ano ngayon yun?
Kaya mga ka-dragon. Sarap ng inangit.
Perfect.
Sinong miss sa ganito?
Yung mga matatandang panahon, sinaunang magbakit ito ang gusto nilang.
Parang ano to guys, suman.
Bali, ano lang ingredients nito? Gata at saka konting asin. Para medyo may alat-alat ng konti.
Tsaka may isasawsaw sa suka.
Kumbaga sa Quezon ang tawag dyan ay sumang kuripot.
Pero ito kasi pinag-isa na sa sadot.
Maghanap ako ng
Isang na sadot. Yung sarap.
Pag ganito, pag umaga, magkape ka bago ganyan.
Itong masarap oh, ito. Para lang siyang kanin. Yan, mag-overnight pala tayo sa kubo. Dahil pauwi na si kuya bukas. Ayan guys, after 4 hours, lumambot na rin ang ating pabo. Bango. Ubos ang isang kaban na.
Ay, smile ka pa.
Ba, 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 ba. Fresh na ang baby JD ah. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Yabang. Pulutan ng George.
Sa limuot yan.
Umambon kanina. Pero parang uminit naman. Wow, ang bango na ng ating adobo. No? Ba't yung malaki na yan?
Kaya nga, iihawin daw nila.
Action ka na.
Lakad na eh. Eh, balik mo na ito ko. Bukas pa ng hapon daw. Bukas na daw.
Let's eat! Oh, ito akala ko ba ikuan nyo to barbecue. Naisama na dyan.
Prito daw.
Oh, masarap yan iprito.
Lagyan mo na. Meron na ba?
Wala pa.
Dapat matikman mo yan, ante.
Ay, dapan ako bakit ko.
Dapan?
Hindi mo kabi dapan kasi ano.
Anong dapan? Posible.
Yung paa.
Hindi ka nagkakain ng ganun.
Magyaglo na nga yan. Natangkal.
Manganan!
Ganyan kabibilis ang kamay niya.
Ayaw, kain na!
Ang panglasa yun eh, hindi makapunta nga ron.
Yung kasama niya matulog doon.
Batid niya na eh.
Nay?
Nay. Para dala niya yung kan mag-duty.
Tikman natin yung adobong pabo ni Madam Margaret.
Pareho lang to, Peng.
Kwan yan, baka. Oh. Galing sa kasalan.
Natikman mo na, ante?
Ah, ito?
Yun niya. Hanggang ka na oh. Busog ka na eh. Hindi ka na maligalig. Mabisig ka gaya.
Ah, meron pa. Hindi mo na yun.
Ayaw mo yung pabo, antay?
Hindi ako nag-aulam.
Hindi niya kasi tikman. Nang yan.
Ha?
Kasarap-sarap.
Parang native.
Nagmana pala si Cha sa inyo.
I-dare ka namin.
Tikman mo baga. Lasang mas masarap pa nga yung manok. Ay ano.
Ito.
Lasang native siya. Parang ano, lasang kal naman.
Wala eh, parang din lasa eh.
Ganyan kasi yung niluluto din namin parang kal. Yung nangingitlog.
Tama man.
Malinis pa. Hindi siya kabayan.
Ay, yung malalaki doon?
Puro feeds.
Wala na manok.
Lang doon.
Yung kal?
70 lang isang kilo.
Puti yun.
Pero matigas naman yun.
Kahirap naman luto eh.
Masarap yun iikwan, hamonado. Sarap. Minsan
Ano? Naimas maday.
Mas mo.
Naimas matgayam.
Masarap. Ay, patay.
Hindi ka na.
Ay, balong, ano pang ginagawa niyo?
Tsaka yan, ante, malinis yan.
Ayaw mo rin ng pabaw?
Balong may inayuan. Pabaw?
Nagkain ng mga inangit.
Parang ano no? Parang native.
Taba mo, hindi na ka taba. Taba. Yung si kanal ba, nagtugaw ka mo.
Parang native ang tita.
Sarap naman pa.
Kain mo niya.
Ano din niluto din nga kasto kano ba nagluto kasto yan?
Lechon. Dun sa ano, Manggaray.
Hindi, dito. Nagluto yata sila nga.
Hindi pa tayo nagluto.
Ay, nung sila Irene. Na?
Oo, tama.
Hindi pa man sila nagkatay ng ganito. Ito pala yung first time.
Hindi, ah, pangalawa na.
Ano to?
Nung sila ko Elvin ay
Oo.
Lechon ba yun sa inyo?
Ay,
Hindi, hindi lechon yan. Ito.
Inuwi pa na nga namin yung Inuwi namin ang paa.
Ginataan nila. Oo.
Ng tita.
Nakakaumay kasi pag may gata, no?
Pag ito nahawakan niya.
Galit pang mapanis.
Buti sana konti lang.
At sa ano, yung
Charles!
sa itik, ay dide, itik, ano ba yun?
Charles, kay ano,
Ayos mo kaya.
Dide?
Tato.
Pato?
Mas magayam, di pa kami naramdaman ng madiyo.
Malagman.
Yun ang ayoko, yung pato.
Kanya-kanya na oh. Kanya-kanya pisto.
Karinggor ng Uncle Elmer kay naguraw.
Parang hindi niya masiksik yung kamay niya dyan.
Madi na tayo kadi paturugan ah.
Nali ka na, anak, dito ka.
Dapat doon ka sa kwarto ante. Ay, Ken.